Matapos ang nakamamatay na survival sa loob ng dungeon, isang bagong yugto ang bubungad kay Mimori Touka, ang malupit na mundo sa labas. Ngunit ang mundong ito ay hindi lang puno ng pag-asa. Sa labas, mas mapanganib, mas marahas, at mas mabangis. Ito ang pagpapatuloy ng kwento ng lalaking itinapon pero muling bumangon bilang isang halimaw. Sa pag-umpisa ng kwento, pinakita sina Touka, Seras, Liz, at Eve na nag-uusap tungkol sa mga halimaw na papalapit sa kanilang lokasyon. Nagpresenta si Eve na siya na ang haharap sa mga ito upang makatakbo si Touka at ang iba pa papunta sa ligtas na lugar. Ngunit hindi pumayag si Touka. Naghandang harapin ni Touka ang mga halimaw, kasama sina Pigimaru at Slay. Umalis na si Touka papunta sa direksyon ng mga paparating na halimaw. Lipat ang eksena sa grupo ng mga kaklase ni Touka na naghahanda rin sa paparating na mga halimaw. Ang ilan sa kanila ay nagsimulang tumakas, habang si Touka naman ay nilalagyan ng mana si Slay upang magpalit ng anyo. Pati ang kanyang maskara ay nilagyan niya ng mana at pumasok si Pigimaru sa loob nito upang magpadala ng signal. Tumakbo si Slay upang akitin ang mga halimaw. Samantala, si Sogo ay nalungkot nang makita ang mga bangkay ng kanyang mga kaklase. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan nila ni Yazu. Sinisi ni Sogo si Yazu kung bakit hindi niya protektahan ang mga kaklase nila. Ngunit sagot ni Yazu, hindi niya obligasyon na protektahan ang mahihina at wala siyang utang na loob kay Sogo kahit pa isa itong high-rank hero. Dumating si Kirihara at pinagsabihan si Yazu dahil isa lang itong A-rank. Hindi raw nito dapat minamaliit si Sogo. Gusto sanang labanan ni Yazu si Kirihara ngunit bigla itong kumalma at umalis. Pinakita naman sina Seras, Eve at Liz na nag-uusap. Gusto ni Eve na sundan at tulungan si Touka at pinayagan siya ni Seras. Umpisa na ng laban ni Touka. Gumamit siya ng skill na Berserk at ginulo ang mga halimaw para sila'y magpatayan sa isa't isa. Sa mga sumunod na halimaw, ginamitan niya ng Paralyze. Ipinakita rin ang status ni Touka, tuloy-tuloy ang pag-angat ng kanyang level. Lahat ng makasalubong niyang halimaw ay ginamitan niya ng iba't ibang skill tulad ng Dark Paralyze at Berserk. Dalawang malalaking halimaw ang humabol sa kanya at ginamitan din niya ng parehong mga skill. Lipat ang eksena kay Eve na nakita si Kashima, nakahawig ni Liz, tatangkain sana ni Eve na lapitan ito nang bigla siyang inatake, si Itsuki ang umatake. Dito natanto ni Eve na ito nga ang mga nilalang mula sa ibang mundo na binanggit ni Touka. Habang naglalaban si Eve at Itsuki, dumating si Hijiri, ang kapatid ni Itsuki. Pinigilan niya ito at ipinaliwanag na hindi demon si Eve kundi isang leopard. Humingi ng tawad si Hijiri para sa ginawa ng kanyang kapatid. Pati si Itsuki ay humingi ng tawad at nagpakilala kay Eve bago umalis.
Balik kay Touka. Patuloy pa rin siya sa pakikipaglaban at marami na siyang napatay na halimaw. Ngunit biglang lumitaw ang isang malakas na halimaw na umatake sa kanila. Tinamaan si Touka at Slay, bumagsak si Slay habang pilit iniiwasan ni Touka ang halimaw at naghahanap ng paraan para ito'y matalo. Nilinlang ni Touka ang halimaw sa pamamagitan ng isang matalinong plano. Nagpanggap si Pigimaru bilang si Touka para makuha ang atensyon ng halimaw, habang si Slay naman ay lumitaw mula sa likuran upang guluhin ito. Sa gitna ng kaguluhan, sinamantala ni Touka ang pagkakataon at matagumpay na inatake ang halimaw. Sa tulong ng kanilang teamwork, tagumpay nilang nalampasan ang panganib. Pabalik na sana si Touka sa kanyang mga kasama, ngunit bigla siyang bumagsak. Buti na lang at dumating si Eve at tinulungan siya. Binuhat ni Eve sina Touka, Pigimaru at Slay, pabalik kina Seras at Liz. Ikinuwento ni Eve kay Touka na nakita niya ang magkapatid na Takao. Tinanong ni Touka kung nabanggit ba siya ni Eve sa kanila, ngunit sagot ni Eve ay hindi. Pagdating nila sa kampo, sinalubong at niyakap agad ni Liz si Eve. Ginamot ni Seras ang mga sugat ni Touka. Sinabi ni Eve na siya muna ang magbabantay habang nagpapahinga si Touka. Sinabi ni Seras kay Touka na sa hita niya ito humiga. Pumayag naman si Touka. Sinabi niya kay Seras na huwag na siyang mag-alala at tuluyan nang nakatulog si Touka. Palihim siyang hinalikan ni Seras. Lipat ang eksena sa magkapatid na Takao na pabalik na sa kanilang mga kasama. Naglakbay na sina Touka papunta sa teritoryo ng Forbidden Witch. Habang naglalakad, kinausap siya ni Seras at sinabing balang araw, gusto niya itong tapatan ng damdamin. Pumayag naman si Touka. Pagdating nila sa teritoryo ng Forbidden Witch, may isang malaking bato ang gumalaw at agad ginamitan ni Touka ng paralyze. Nagpatuloy sila papasok sa loob ng lugar at namangha sa kagandahan ng paligid. May isang nilalang ang nagpakita sa kanila at napagtanto ni Touka na ito ang Forbidden Witch. Nagsalita ito sa sinaunang wika at nasagot ito ni Seras. Nagpakilala ang Forbidden Witch bilang si Erica Anarvale, isang dark elf, kagaya ni Liz. Naisip ni Touka na papalapit na siya sa kanyang paghihiganti sa Diyosa. At dito muna nagtatapos ang kabanatang ito ng Failure Frame. I became the strongest and annihilated everything with low-level spells. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang anime breakdown at Tagalog recaps gaya nito. I-on nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod na kabanata ng pakikipagsapalaran ni Touka sa madilim na mundo ng paghihiganti. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood!